Medical at dental mission isinagawa sa Batangas at ilang residente ng District 2 sa Quezon City nakatanggap ng food cart pang negosyo. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit 100 residente ang natulungan sa ikinasang medical at dental mission sa Lipa City, Batangas. Nakiisa rito ang mga dentista at medical personnel ng Philippine Coast Guard District Southern Tagalog, kung saan ilan sa natanggap na serbisyo ng mga residente ay libreng bunot ng ngipin at dental cleaning. Sa pagnanais namang mabigyan ng kabuhayan ang mga nangangailangang Q-Citizens, namahagi ng mobile food cart ang lokal na pamahalaan sa District 2. Dito'y sumailalim din ang mga benepisyaryo sa Basic Food Handling Seminar at Orientation mula sa Market Development and Administration Department. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.